Magandang umaga mga kasaka. Ito na po yung ano natin. Dito po ako ngayon sa ating munting sitawan. Bali kahapon, nag-abono kami. <clears throat> Nag-abono kami ng calcium nitrate at saka sulfate. Yan. Kapag survive naman sa ulan. Ito yung talbos. Oo. Ready na para talian yung iba. Yung iba alanganin pa. Dahil kahapon lang kami apply ng abono. Medyo delay na. Mahigit 2 weeks na. Mag 3 weeks yata na bago applyan ng abono. Kaya yun na-delay yung paglaki. Dahil sa ulan. Inulan ng inulan ni Enteng. Yung kanal namin, oh, mababaw lang. Ako hindi ako nagkakanal ng malalim. Yung ginagawa namin ng kanal yung pakros. Yun yung malalim. Pero sa flat, hindi, mababaw lang. Yung iba wala nga eh. <clears throat> Yan. Naka-recover din sa ulan. Ito yung lumang dahon. Naninilaw. Dahil yan sa ulan. Pero yung talbos, okay naman. Okay naman yung bagong sibol. Hindi ako nakapag-abono. Foliar yung ina-apply ko.
Tested ko na yung foliar na ginagamit ko sa aking gulayan. Ayan. Mula noon, hindi na ako gumagamit ng urea, calcium nitrate na lang. Kasi ganun pa rin eh. Yung urea, nitrogen yung content niya. Yung calcium nitrate, dalawa. Kaya dalawa yung calcium nitrate na lang para dalawa. Ay para sa dahon at sa kanyang ugat. <clears throat> Hindi pa natapos-tapos yung pagbabalag ko dahil sa ulan. Yan ang lubid. Yung iba pinutol ng kambing. Pinasok ng kambing. Yun yung pinaka kontra ko na peste, kambing. Pag yan umatake sa taniman, sigurado sira-sira yung tanim mo. Ang daming sumibol na binhi ng damo. Okay lang yan. <clears throat> So, yan lang muna mga ka-agri. Mga kasaka, yan lang muna. Suportahan niyo pala ako sa aking YouTube channel kasi bago lang yung YouTube ko, yung channel ko.
At saka paki-follow nyo na rin ako sa Facebook mga kasaka. Yun. So yun lang muna. Update na lang ako sa susunod na mga video ko. So, paalam mga kasaka.